Sa nakaraang kwento natin ay bigla na lamang lumakas si Jokjang dahil ipinalit ni Suyan ang kanyang kapangyarihan dito, at sa pagpapatuloy ng kwento. Sa isang iglap, tumindi ang enerhiya ni Jokjang, ang dating mahina at bagbog ay biglang naging halimaw sa bilis at lakas. Isa-isang bumagsak ang mga kalaban, na bigla sa hindi inaasahang pagbabago. Sa bawat suntok at hampas, dumadagundong ang paligid. Nararamdaman niya ang apoy sa kanyang katawan at ang bugso ng di maipaliwanag na lakas. Habang tinatapos ang mga kalaban, naisip niyang ito na marahil ang pakiramdam ng tunay na lakas. Sa huling sandali ng labanan, itinindig ni Jokjang ang kanyang sarili, dumudugo ngunit nakangiti, at sa gitna ng usok ng pagkawasak, mariin niyang idineklara sa sarili na siya na ang tutupad sa pangarap ni Kim Suyen, ang pag-iisa ng buong Gangbuk sa ilalim ng kanilang watawat. Habang pinagmamasdan ni Kim Suyen ang nangyayari, iniisip niya na nakakainis si Jokjang, napakagaan ang loob niya nang lumabas na ang tagapayo mula sa gusali at inaasahan niyang madaling makakatakas ito. Nagdiriwang siya sa loob dahil hawak ni Jiekjang ang kanyang mga estadistika, at balak niyang magtago saglit habang may kalakasan ni Jiek, sa ganoong paraan tatanggap siya ng hampas ng sinuman na magpapakita. Biglang dumating si Yahan at hinampas siya mula sa likod, itinapong nakahiga sa lupa. Nagulat si Kim Suyen nang makita ang mismong Yahan, at humingi ito ng pasasalamat kay Jiekjang dahil sa pagpapahintulot na tuluyang sugurin at dakpin ang kalaban, sinabing masabi raw sana kung nasaan niya ito. Napaisip si Suyen sa kilos ni Jokjang at nagwala ang damdamin niya, alam niyang delikado ang sitwasyon, si Yahan mismo ang naroon at hawak ni Jiek ang mga estadistika niya. Naalala niya na wala siyang ibang pagpipilian kundi bumili ng oras. Habang papalapit si Yahan, tinanong niya kung sinusubukan lamang ba nitong humingi ng palugit. Lumabas sa quest window na may A plus intelligence level ang isang karakter. Tinanggap ni Yahan na dalawang nangungunang manlalaro ang maglalaban, eksakto kung ano ang kanyang target. Napagtanto ni Kim Suyen na sa kasalukuyang estadistika hindi niya matatalikuran ang pag-ataking darating, sinikap niyang umilag ngunit tumama ang suntok. Dito pumasok si Go Haejin at sumalubong, pinigilan ang pag-atake at inilagay mismo sa pagitan nila. Naguguluhan si Kim Suyen kung bakit nandyan si Go Haejin, siya namang nagsabi na kahit nakakaakit ang ideya ng pakikipagbuno ng dalawang top dog, mas mainam na ang top dog ng East Gangbuk High ang sumabak laban sa dating top dog ng West Gangbuk High. Dumating si Sik Kang at umatake ng sabay, pinipisil papalayo ang kanilang puwersa. Tinawag ni Kim Suyen si Go Haejin, hindi makapaniwala sa pangyayari habang si Sik Kang naman ay bumati sa kanya. Matagal na raw mula nang magtagpo sila at hindi kayang panatilihin ni Kim Suyen ang dalawang ito nang magkasabay hanggang sa makatakas si Jokjang. Pinakiusapan ni Sik Kang si Go Haejin na sumuko na, ngunit tumanggi si Go Haejin at mariing nagsabing tatanggihan niyang talunin yon.
Sa ganitong saglit, namangha si Kim Soohyun nang lumabas ang isang bagong abiso, napuno si Go Haejin ng matibay na paninindigan at tila nagsisimulang umusbong ang aura ng isang overlord sa kanya. Dumaloy ang galaw ni Go Haejin patungo sa kalaban at nagtanong kung akala nila ay madali siyang mapapabagsak. Nag-atake si Sikang ngunit sinabing wala siyang sapat na pagnanais para manalo. Dahil sa nagaganap na kanilang tunggalian, bumagsak ang ranggo ng kakayahan ni Kim Soohyun hanggang F, at napagtanto niyang sa kasalukuyang estadistika hindi siya gaanong makakatulong. Tumakbo si Yahan papunta sa kanya at sinubukang sipain, ngunit muli siyang tinamaan ni Go Haejin. Hinimok ni Kim Soohyun ang lahat na magplano ng mabilis at lumalakas ang panalangin na sana ay magtagumpay si Jiak sa pagbili ng oras. Samantala sinugod ni Haro si Song Ryo at agad niya itong sinuri, karaniwan lamang ang bilis nito at walang halatang kapangyarihan, kaya tuloy-tuloy siyang umatake. Napansin ni Song Ryo ang bilis ni Haro at naghanda siyang gumanti. Ipinakita ni Haro ang mga maliksi at sunod-sunod na pag-atake at napansin ng quest window na gumagamit siya ng Kipo era. Pinilit ni Haro na ilabas ni Song Ryo ang kanyang totoong kakayahan, at dahil doon napilitang magpakita si Song Ryo ng buong galaw. Inakbayan niya si Haro, tinulak sa lupa at pinilit na itigil ang pag-atake. Sa gitna ng kaguluhan, dumating ang isang itim-haired na lalaki na nagulat na hindi maganda ang takbo ng labanan. Napagtanto niyang ang tagapayo ng West Gangbuk High ay isang bihasang mandirigma at kung ganito ang takbo, hindi nila mapipigilan ang paglabas nito. Nagmadali si Siyong Ryo upang suriin ang kaganapan habang ang iba pa ay nagsisikap humawak ng sitwasyon. Naging malinaw na habang pinag-aagawan ng puok, nahaharap na ngayon sila sa pag-atake mula sa lahat ng direksyon. Biglang tumakbo si Jok Jang at naghayag na nakita niya ang daan palabas. May nagbabala na malapit nang makatakas ang tagapayo, at isang itim-haired na lalaki ang sumugod upang pigilan siya, tinawag siyang maliit na nilalang. Tinangkang lumaban ni Jok Jang ngunit tumama ang suntok at naglabas ang quest window ng abiso, natapos na ang bisa ng C H C H Changes card at nagbalik sa normal ang estadistika nina Kim Soohyun at Jok Jang. Nagulat si Jok Jang nang makita na nasa harapan niya na ang labasan. Nagtataka ang itim-haired na lalaki kung paano nagawa ni Jok Jang ang isang bagay na hindi nila magawa noon, may pag-aalinlangan kung mas malakas nga ba siya kaysa sa inaakala. Sa kabilang bahagi ng labanan, may isang binatang may pula ang tei na lumapit kay Yahan at inihayag na nahuli na nila ang tinutukoy nilang tanga na may balat na may bukol, na sinasabing tanda ng kapahamakan para sa West Gangbuk High. Iminungkahi niya na kung sasugad sila ngayon, tiyak nilang madudurog ang kalaban. Tumindig si Go Haejin at nagdeklara na siya ang tatanggap ng mga hampas, nagbibigay daan para makalabas ang iba.
Tumutol si Kim Soohyun at mariing nagsabing hindi siya papayag. Sa sandaling yon, nagtanong si Yahan kung ano ang ang ibig sabihin ni Kim Soohyun. Matapos ang matinding sagupaan, mariing sinabi ni Suyan na hindi pa tapos ang laban hangga't hindi talaga ito natatapos. Sa gitna ng kaguluhan, napagtanto niyang may malaking aral siyang natutunan sa araw na yon, na kailanman ay hindi na niya hahayaang mawala muli ang kanilang tagapayo. Samantala, dumating si Ji Yun Lee at mabilis na umatake sa lalaking humahabol kay Jok Jang upang iligtas ito. Ipinabatid niya kay Kim Soohyun na matagumpay niyang nakuha muli ang kanilang advisor. Kasabay nito, nagpakita ang quest window ng abiso na nabawi na nila ang kanilang tagapayo, dahilan upang tumaas ang morale ng West Gangbuk High. Sa gitna ng tagpo, tahimik na inusal ni Suyen na nabayaran na niya ang kanyang utang. Sa sandaling yun, nagbunyi ang mga kasamahan niya, sumisigaw ng tagumpay at tuwang-tuwa sa pagkakabawi sa kanilang advisor. Muling nagpaalala ang quest window na naibalik na sa normal ang mga estadistika ng West Gangbuk High. Ngunit hindi ito tinanggap ni Yahan. Mariin niyang itinanggi na natalo sila, ipinahayag na nawala naman sila ng sariling advisor. Sa kabilang dako, kumilos si Johnny Kuza, inihanda ang kanyang kamao at ginamit ang Yamazaki-style Kyokushin Karate Straight Punch, sabay banggit ng paghanga sa babae na minsan niyang minahal. Hindi rin nagpatinag si Haro. Agad siyang sumugod at pinatumba ang ilang kalaban, mariing naghayag na ngayon ay oras na nila para bumawi. Sa kabilang panig, umatake si Sekkang, ngunit habang lumalala ang sitwasyon, napagtanto niyang kung magpapatuloy ito ay tiyak na matatalo sila. Sa kagustuhang baguhin ang agos ng laban, nagpasya siyang hulihin si Kim Soohyun upang muling pabagsakin ang morale ng West Gangbuk High. Ngunit bago pa siya makalapit, mabilis na tumama ang kamao ni Suyen, tuluyang pinabagsak si Sekkang. Nakita ito ni Yahan at agad na sumugod, ngunit pinigilan siya ni Sekkang, sinabing huwag na siyang lumapit. Subalit huli na ang lahat. Muling kumislap ang quest cards ni Kim Soohyun at isang nakakapanindig balahibong aura ang bumalat sa kanya. Nagpakita ang quest window na ginamit ni Suyen ang Beast Mode Whistle card. Sa iglap na yon, umatake siya kay Yahan ng buong lakas. Ang sumunod ay isang mabilis na galaw, ang tinawag niyang East Mode Rip, at sa isang iglap lamang, winasak niya ang depensa ni Yahan at tuluyang pinabagsak ito. Namangha si Sekkang sa nasaksihan, hindi makapaniwalang nagawang talunin ni Suyen si Yahan sa isang hampas lamang. Sa kanyang isip, nangakong hindi na niya muling ibababa ang kanyang pagbabantay. Muling nagpaalala ang quest window na si Yahan ay tuluyan ng natalo, at dahil dito ay bumagsak ang mga estadistika ng East Gangbuk High. Nangisay sa pagkagulat ang mga miyembro ng East Gangbuk High, hindi makapaniwalang napatumba agad ang kanilang pinuno. Isa sa kanila ang napasigaw, hindi maunawaan kung paanong sa isang iglap lamang ay nabago ang lahat.
Kasabay nito, muling kumilos ang quest window at ipinahayag ang resulta ng tagumpay. Tinanggap ni Kim Soohyun ang isang hidden reward para sa maagang pagtatapos ng pangunahing misyon, The Fall of East Gangbuk High. Nakasaad dito ang mga bahaging natapos niya: una, ang pagliligtas kay Jokjang, ikalawa, ang pananakop sa limang bar at club, at ikatlo, ang pagkatalo ni Yahan. Bilang gantimpala, nakamit ni Kim Soohyun ang isang bihirang premyo, one platinum card. Sa katahimikan matapos ang laban, tumindig si Suyen sa gitna ng nasirang lansangan, habang unti-unting naglalaho ang alikabok ng digmaan. Sa wakas, natapos na ang labang yun, at sa sandaling yun, muling bumangon ang dangal ng West Gangbuk High. Sa kabilang banda, napagtanto ni Sokkang na kung magpapatuloy ang sitwasyon ay tiyak silang matatalo. Tinawag niya ang pansin ng kanyang mga kasamahan at inutusan silang kunin si Yahan at agad umalis upang mapanatiling ligtas ang kanilang leader. Pinagbawalan niyang sabihin sa iba ang tungkol sa pagkatalo ni Yahan upang hindi bumaba ang moral ng kanilang mga mandirigma. Siya na raw ang bahala sa natitirang labanan. Samantala, inisip ni Kim Soohyun na may tatlong natitirang misyon pa silang kailangang tapusin. Matagal-tagal na rin mula nang huli nilang hinarap si Sokkang, at naniniwala siyang kapag natalo nila ito, mas mapapadali ang lahat. Ngunit tumutol si Haejin Go, pinili niyang siya mismo ang humarap kay Sokkang. Naalala pa niya ang pagkatalo rito noon kaya nais niyang malaman ang tunay na ibig sabihin ng mga salitang binitiwan nito, ang pagiging desperado. Nagtagpo silang muli sa gitna ng labanan. Nagpalitan sila ng mabibigat na suntok. Muling nagpakita ang quest window, ipinapabatid na ang potensyal ni Haejin ay nag-uumpisang kumilos. Tinamaan siyang muli ni Sokkang at tinanong kung alam ba niya kung ano ang pakiramdam ng tunay na pagkadesperado. Sinabi nitong kung talagang sabik siyang manalo, hindi sana siya natalo kay Kim Soohyun noon. Sumugod si Haejin at galit na sinabihang tumigil ito sa kakasigaw, saka siya mismo ang kumilos. Ngunit muling hinawakan ni Sokkang ang kanyang katawan, iniangat siya at inihampas sa lupa ng sunod-sunod, paulit-ulit na sinasabing wala siyang dahilan upang manalo sapagkat wala siyang pinanghahawakang rason o motibo. Habang nakahandusay, napaisip si Haejin, baka nga tama ito. Hindi niya gustong manalo ng sapat. Tinamaan siyang muli habang patuloy na binabanggit ni Sokkang na wala siyang anumang bagay na gusto o kailangang protektahan. Nagtanong si Haejin sa sarili kung ano ba talaga ang desperasyong tinutukoy nito. Habang binubugbog, unti-unti siyang binalot ng mga alaala. Naalala niya ang nakaraan, ang panahong siya ang pinakamalakas sa elementarya, sekundarya, at hanggang sa mataas na paaralan. Noon, walang sino man ang makalapit sa kanya. Ngunit ngayon, napansin niyang humina siya. Nasanay siya sa katahimikan at sa pakikisalamuha sa iba. Noon, siya ay pinakamatatag kapag nag-iisa. Biglang nagliwanag ang quest window, ipinapakita na ang potensyal ni Haejin Go ay sumisidhi ng husto.
Umabot na ito sa rurok. Sa sandaling yun, binalikan niya ang kanyang dating sarili, ang panahon ng kanyang tunay na kalakasan. Doon niya natagpuan ang desperasyong matagal nang nawala. Habang nagaganap ito, sa hilagang bahagi naman ng Gangbuk High, naglalaro ng chess si Daniel, ang pangalawang ranggo sa paaralan. Tahimik niyang sinabi na hindi matatalo ang West Gangbuk High sapagkat nandoon si Haejin. Nagtanong ang kasamahan niyang may salamin kung yun ba ang parehong lalaki na natalo ni Kim Soohyun at kung talagang ganoon kalaki ang potensyal nito. Tumango si Daniel. Totoo raw na natalo si Haejin noon, ngunit lahat ay nakakaalam na kaya nitong pag-isahin ang buong Gangbuk. Mahina lamang siya ngayon dahil lumambot ang puso niya. Kung maibabalik niya ang determinasyon at desperasyong taglay ng kanyang dating sarili, tiyak na magugulo muli ang buong Gangbuk. Muling naglabas ng abiso ang quest window bilang gantimpala sa paggising ng potensyal ni Haejin Go, ganap na naibalik ang kanyang lakas at stamina. Bukod pa roon, nakatanggap siya ng exclusive attack card na tanging siya lamang ang maaaring gumamit. Agad siyang sumugod, paulit-ulit na binubugbog si Sok Kang. Sa quest window, lumitaw ang trigger card na tinatawag na The Overlord's Return. Sa bawat atake ni Haejin, lumilitaw ang kanyang doppelganger na nagbibigay ng dalawang beses na pinsala sa kalaban. Ang Overlord's Descent at Overlord's Dominance ay nananatiling hindi kilala, ngunit ang set effect ay umabot na sa antas na labintatlo. Muling lumabas ang abiso, ang Overlord's Return ay na-activate. Bumagsak si Sok Kang, pilit na inaabot ang binti ni Haejin ngunit muling sinuntok at tinamaan ang sunod-sunod na atake. Ginamit ni Haejin ang key fighting method at tuluyang pinataob si Sok Kang. Inanunsyo ng quest window na si Sok Kang ay bumagsak. Nabigla ang kanyang mga kasamahan at agad na tumakbo upang ipaalam sa kanilang grupo ang pagkatalo ng kanilang pinuno. Samantala, tumakbo si Kim Soohyun upang tumulong sa iba at nakatanggap din ng abiso mula sa quest window hinggil sa pagbagsak ni Sok Kang. Napangiti siya at sinabing alam niyang kakayanin ito ni Haejin. Pagkatapos ng laban, tumayo si Haejin Go, nagsindi ng sigarilyo at tahimik na huminga, animoy pagod na pagod at walang anumang masabi kundi ramdam ang bigat ng katahimikan. Makalipas ang ilang sandali, sa loob ng karaoke bar, nagmulat ng mata si Yahan habang nakahiga sa sofa. Nilapitan siya ng lalaking may kayumangging buhok at sinabihang maghinay-hinay dahil sugatan pa siya. Ipinaalam nitong nakalaban niya si Kim Soohyun at natalo. Unti-unting naalala ni Yahan ang nangyari at kinumpirma sa sarili na totoo nga, natalo siya. Sa labis na galit, sinipa niya ang mesa sa harap niya hanggang sa mabasag ito at sumigaw sa pagkadismaya. Nagngitngit siya, nagtatanong sa isip kung kailan naging ganoon kalakas si Kim Soohyun, habang unti-unting nilalamon ng puot ang kanyang loob. Ipinaalam ng lalaking may kayumangging buhok kay Yahan na natalo si Sok Kang kay Go Haejin at hindi maganda ang kalagayan ng kanilang panig.
Ipinaliwanag niyang patuloy ang pag-atake ng West at North Gangbuk High sa kanila habang ang kanilang mga tauhan ay desperadong lumalaban. Ngunit kung magpapatuloy ito, tiyak na tuluyan silang mapupulbos. Lahat ay naghihintay ng utos mula kay Yahan. Naunawaan ni Yahan ang kabuuang sitwasyon at napagtantong maaari silang humantong sa kaparehong kapalaran ng South Gangbuk High. Inamin niyang wala ng anumang plano o taktika ang makakabawi sa kanila sa ganitong sitwasyon. Kaya't iniutos niyang iparating sa lahat na ihanda ang kanilang sarili dahil ito na ang labanang walang urungan. Sa sandaling yun, nag-abiso ang quest window na mabilis na tumataas ang potensyal ni Yahan. Samantala, si Kim Soohyun ay nakasakay sa bisikleta kasama si Haro. Habang naglalakbay, tinanong niya kung bakit tila kakaiba ang kilos ni Song Ryu. Ipinahayag ni Haro na tila wala sa loob ni Ryu ang pakikipaglaban at pakiramdam niya ay hindi ito tapat sa East Gangbuk High. Naisip ni Suyan na kakaiba nga iyon, lalo na't imposible sanang makawala ang kanilang advisor kung sineryoso ni Ryu ang laban. Ayon kay Haro, matapos niyang pabagsakin si Jok Lee, bigla itong naglaho, kaya nagkaroon ng pagkakataon si Jun na mailigtas ang advisor. Muling napatigil si Suyen, hindi mapalagay, at napaisip na maaaring may kakaibang dahilan sa likod ng mga kilos ni Ryu. Habang nagbibisikleta, hinarang sila ng isang binatang may hawak na ilaw at pinatigil ang kanilang pag-usad. Huminto si Suyen at humiling ng ulat sa kasalukuyang kalagayan. Ipinabatid ng lalaki na sabay na inaatake ng West at North Gangbuk High ang East Gangbuk High, ngunit mahigpit pa rin ang kanilang pagtutol. Nang tanungin ni Suyen ang tungkol sa mga mataas na ranggong mandirigma, ipinaalam nito na natagpuan nila ang isa sa mga bar na kontrolado ng East Gangbuk kung saan nakasagupa ni Yoon na si Chang Gang-yong. Nabanggit ni Haro na hindi nila kailangang mag-alala kay Yoon na dahil kaya nitong lumaban ng mag-isa. Ngunit hindi yun ang ikinabahala ni Suyen. Tahimik lamang siyang tumugon, piniling huwag sabihin ang dahilan ng kanyang pangamba. Sa kabilang dako, magkalaban na sa harap si Yoon na at Chang Gang-yong. Habang pinapanood ng iba ang tensyon sa pagitan nila, tinanong ng isang lalaki kung bakit hindi pa sila nagsisimula. Saglit na tumingin si Yoon na kay Changgong at sinabi nitong marami na siyang narinig tungkol sa kanya. Nagbalik tanaw ang tagpo sa nakaraan, sa sandaling nagharap sina Sok Kang at Yoon na sa loob ng silid. Nang sandaling yun, tinanggap ni Sok Kang si Yoon na nang may ngiti at pasasalamat. Sinabi niyang matagal na niyang hinintay ang pagbabalik nito at alam niyang mahirap ang pagiging tauhan ng West Gangbuk High. Inilahad ni Sok Kang ang planong paparating, isang malaking digmaan. Isang simpleng tungkulin lamang umano ang kailangang gawin ni Yoon na, pagtaksilan ang West Gangbuk High. Ipinaliwanag ni Sok Kang na ang pagtulong sa East Gangbuk High ang tanging paraan upang muling makabangon ang South Gangbuk High.
At si Yoon na ang magiging susi upang maisakatuparan yon. Inutusan niya itong saksakin sa likod si Kim Soohyun at ang buong West Gangbuk High, sabay tinanong kung kaya ba nitong gawin yon para sa kanya. Nagbalik ang tanawin sa kasalukuyan kung saan sinabi ni Chang Gang-yong na magkaibigan sila, ngunit biglang umatake si Yoon na. Nabigla si Chang Gang at tinanong kung tatalikuran ba niya si Sok Kang. Nasugatan siya at agad nagutos sa mga kasamahan na huwag magpatumpik-tumpik at sugurin na ang West Gangbuk High. Nagsimula ang marahas na labanan sa magkabilang panig. Habang nagpapatuloy ang bakbakan, tinanong ni Chang Gang kung nakalimutan na ni Yoon na ang utang na loob niya kay Sok Kang. Tinawag niya itong espada ni Sok Kang at sinabing walang karapatan ng isang espada na pagtaksilan ang kanyang Panginoon. Inakusahan niyang lumipat na ng panig si Yoon na kay Kim Soohyun at binanggit na tiyak na masisira ang puso ni Sok Kang sa ginawa nito. Hindi na siya pinakinggan ni Yoon na at agad sumugod, nagbitaw ng mababang sipa. Lumaban si Chang Gang, iniwasan ito, at inisip na si Yoon na ay isang striker na may mahaba at malakas na abante. Nagpalitan sila ng mga atake. Tinamaan si Yoon na sa isang sipa ngunit mabilis itong umatras upang makakuha ng distansya. Napansin ni Chang Gang na kung magpapatuloy yon, unang bibigay ang binti niya. Kailangan niyang makalapit bago pa siya tuluyang malupig. Muli siyang sinugod ni Yoon na, nagkunwaring susuntok sa ibaba ngunit biglang inakyat ang atake sa ulo. Nabigla si Chang Gang sa mabilis na paglipat ng galaw. Sa paligid nila, nagkakagulo rin ang mga tauhan ng bawat panig. Biglang narinig ng isa sa kanila ang isang malakas na tunog, at nang lumingon sila, namangha silang makitang bumagsak si Chang Gang-yong. Isa sa mga lalaki ang hindi makapaniwalang natalo si Chang Gang kay Yoon na. Habang unti-unting tumatayo, nag-isip si Chang Gang at sinabi sa sarili na muntik na niyang makuha ito. Sa huling sandali, umikot siya at sumugod pataas, sinasabi sa isip na ipapakita niya kung ano ang tunay na finishing blow. Ngunit bago pa niya magawa, inunahan na siya ni Yoon na at tuluyan siyang pinabagsak. Samantala, sa ibang lugar, nakaupo si Jokjang at tahimik na nagsalita na kakaiba ang East Gangbuk High kumpara sa South Gangbuk High. Naitanong ni Kim Soohyun kung ano ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag ni Han Dong-lee na si Yahan ang tagapayo ng East Gangbuk, at bagamat mahusay itong lumaban, hindi iyon ang pangunahing dahilan kung bakit siya mahalaga. Nilinaw niyang si Yahan ay isang tagapayo na marunong lumaban, ngunit hindi siya ang pinakamalakas sa kanilang hanay. Napaisip si Kim Soohyun nang sabihin ni Han Dong-lee na halos lahat ng mataas na ranggong mandirigma ng East Gangbuk High ay mas malakas pa kaysa kay Yahan. Dahil dito, unti-unting nabuo sa isip ni Soohyun ang katotohanang mas mabigat at mas mapanganib pa ang mga susunod na laban na kanilang haharapin.